Oh, paa mo ha, hindi kasama.
Ang sakit ng tuhod ko, son. <laughs> Yung ano ko, rayo-rayuma ko ba?
Nakakapagod pala.
Hi guys! So for today's video, eto, i-update ko na kayo para sa ating Tang Inasal! So ngayon, ito ang inaasikaso naman natin, ano daw? Inaasikaso natin ngayon ay ang kitchen.
Inaasikaso.
So bali dati, wala yun sa plano ko eh. Wala na, ang dami ng gastusin kasi wala naman talaga ganito. Pero para sa inyo, dahil para mas malinis ang lutuan natin. Ayoko naman na pagpupunta kayo dito, makita niyo yung kitchen natin, hindi kaaya-aya ang sahig. So kaya naman, nagsuggest sila Jason at saka si Kuya PJ. Ipa! Ano yan? Ano ba tawag doon?
Floringan.
Floringan! Pasemento na! Kaya naman, eto na. Puro ako dada, hindi naman ako nagpapala. Si Kuya PJ nga pala, barberman sa umaga, foreman sa gabi.
Oh.
Ito yung gagawin nating harina sa pritong chicken.
<laughs> Si Kuya PJ naman papalit sa mag-i-intro, Kuya PJ.
Yan. Ayan.
Ay, di tayo matatapos.
Ay, di tayo matatapos.
<laughs> Basic. Hindi tayo mamakyawan, so. Oo.
Pwede na. Guys, kapag gusto niyo magpagawa, <laughs> kontakin niyo lang kami. Kami tatlo gagawa ng bahay niyo. Para unang araw pa lang, kabado na kayo. Kaya naman na-convince na rin ako para at least yung lulutuan, makita nyo man dito pag kayo nandito. It's kasi open yan eh. Kasi ito yan guys, oh. Kasi ito yung outdoor natin. Dito kakain kasi may tables and chairs dito. Bukod dun sa loob. So ngayon, bukod na, syempre pag kayo kain, for sure makikita nyo yung magdadala ng pagkain palabas, kung saan nanggagaling. So dito yan. Ngayon inaayos na natin.
Saan, guys?
So ayan. Hanggang dito yung flooring niya. Nilagyan ko lang ng tolda kasi nga, sabi ko nga budgeted, pero hanggat kaya ko.
Ha?
Okay? So eventually, malay nyo, maging bubong na to sa future.
Ano, kuya? Ah.
Tanggalin lahat to, yung gamit doon. Dito yung magiging lutuan niya, tapos dito yung gawaan. Ito, dito kapag gawa na, para mabilisan.
Saan, guys?
Gusto ko siya na mas mabilis yung labas ng product. Yun ang ipapractice ko para hindi kayo mag-intay na matagal. Pero syempre, bago pa lang tayo ngayon, so pag-aaralan ko yan. Okay? Para hindi kayo mag-antay na matagal. Okay.
Oh, nahalo ko na yan ha.
Okay.
Haluin mo lang ulit.
Ang sakit ng tuhod ko, son. <laughs> Yung ano ko, rayo-rayuma ko ba?
You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out.
So, yun na nga, guys. So, balita.
Song. Song nga dyan.
<laughs> So, Ha? So tapos na nga ang ating pinagawa ng kitchen. Pakita natin. Ayan, ang dumi. Guys, ito tatanggalin pa to, tapos iskobahin pa yan. So ayan guys, so kitang-kita nyo naman na talagang nililinis natin yung kitchen na kung saan doon yung manggagaling yung inyong mga food. We make sure na malinis.
So yun guys, supportahan po natin ang Tang Inasal ni Kuya Kenzo. Ayan, abangan nyo po ang ating opening dito yan. Dito lamang yan sa Purok 1, Barangay Puypuy, Bae. Ayan.
Yan, lalagay ko dito. And pwede nyo na rin ma-search sa Google Map ang Tang Inasal by Papa Kenz.
Ayan.
Ayan, lagay ko dito. Pag kayo ay nagke-cravings, only rice, only soup, only chicken oil, and free soft drinks pa to ha, per meal na orderin nyo. At meron kayong occasion, birthday, celebration na a graduation, at kung mansary, anniversary, dito na kayo maglabing-labing at mag-date. Dito lang yan sa Tang Inasal. Masarap na, mura pa, marami pa kayong pagpipilian. Inasal chicken, inasal liempo, bagnet, sisig bagnet, at Hungarian sausage with 2 eggs. Dito lang yan sa Tang Inasal ko, Tang Inasal nyo. Ang Tang Inasal ng bayan. Ito ang Tang Inasal. Oh, ikaw nga. Oh, ano, ano ka na?
Sabi. <laughs> Dito lang yan sa Tang Inasal ko, Tang Inasal nyo, ang Tang Inasal ng bayan. Ito ang Tang Inasal. Yeah. <laughs>
Wala palang ganun. Wala palang ganun. September 12. Ngayon na yan. Ngayon darating na linggo. September 12, 5 p.m. ang start natin. Okay? And normal day natin na working hour is 10 a.m.
Hey.
to 10 p.m. Ang last natin na order is 9 p.m. But, depende yan. Kung sobrang dami nyo, late na kayo dumating, pwede ko pang i-consider yon. O overtime kung napakadami nyo nagpunta. Bye-bye! Tangina Sol! Oh.